Bossing, ready ka na ma-interview ng GMA? Ha?
Ready na.
Ready na?
Oo, kasi yung sinakal mo kagabi, kasi kaya ni Jimmy.
Ayan, so yun guys, ano? <laughs> So yun guys, abangan niyo po, interviewin po kami ng GMA. Let's go, baka maging artista na po. <laughs> Let's go guys! Kami ngayon sa GMA. Ayos ah, mag-GMA na tayo kay Brownie.
Yes! Natupad na mga lahat ng pangarap.
<laughs> Bossing, mag-GMA na tayo.
Mag-GMA na.
<laughs> Abangan nyo guys, pupunta kami doon. I-interviewin kami ng GMA. Let's go! Ayan guys, papunta na po kami dito sa Tulay na ano, interviewin.
Sa tulay.
Ay, oh, dito tagpuan namin ng GMA. Dito kami interviewin.
Yes.
<clears throat> Di ba, Kuya Brownie?
Yes.
So yun guys, masisilayan na rin kami ng Yes. Masisilayan na rin kami ng camera ng GMA. Yan po ba yung camera ng GMA? Ha, guys? What?
Hi guys.
Hi guys, hi Sky, hi kayo kay 69.
Hi, 69.
<laughs> Ang galing pala ang camera ng GMA oh.
Shout out.
Ayan guys, magigisikaso na yata kami nito.
<laughs> Si Idol, si Idol.
Si Idol.
Ayun siya.
So let's go guys, pupunta tayo dito sa ano ng GMA kasi Pinapupunta kami.
Kasi inaano yung, ano, yung hanging bridge.
Oo.
69. Baga,
Ha?
Nandito kami sa 69 sa Ilog na Munti. Yan.
Ba't munti?
Kasi dito kasi kinulong nung araw yung mga Hapon.
Ah, ganun.
Kaya Ilog na Munti.
Hindi po ba yan nabubuwal, kuya? Ah, pwede kami sumakay dyan. Ah, okay. May bayad? Pati motor. Ah. Bakit po?
Pa-picture tayo.
Pa-picture ka sa akin? Guys, hawak tayo sa motor guys. Ayan. Tinutulak na, papunta tayo dun sa kabila. Papunta tayo dun sa kabila. Sana wag lumakas ang alon. Ayan. Sila Kuya Brown, iniwan ko na. Ayun sila oh. Ang lalim. Inaabot yung balsa. Oo nga. Inaabot ng balsa. Hindi pwede. Baka maano tayo, malunod. Oo nga po eh. Oo, sila. Ayan naman po yung ginagawa nila. Hinihila nila. Ayan, hinihila po nila yung balsa. Galing doon sa malayo. Ayan po. Mabigat yan pero tingnan nyo naman kung gaano sila kasisipag. Ayan po. Ayan. Yun po yung trabaho nila dito. Yan po ba yung trabaho niyo po dito?
Pag po malalim ang tubig.
Ma'am? Pag malalim.
Opo.
Ah,
Pag po hindi na, eh, ang balsa.
wala po. Galing nila oh.
Ayan. Ayan na po, nakatawid na. Pagod ba? Pagod. <laughs> Ayan na sila. Ang lakas naman ng loob ng mga batang are. Tingnan nyo naman kung gaano kalalim yung tubig. Tapos tingnan nyo kung gaano kalakas ang mga loob dito magsisi-drive-drive dyan. Tatawid po sila dito kasi yung tulay sira. Ayun. Ayan po sila oh. Magagaling eh. Paano na sila niyan? Ayun, natrap sa tubig guys. Kawawa naman, walang tumutulong. Ano?
Ang pogi mo, 69.
<laughs> Dito po tayo guys. Oh.
Ayun guys, nandito kami nila 69 ngayon. Sir.
Ayun. Ayun po yung GMA oh. Ayun. Ayun yung cameraman oh. Ayun oh, naglalakad pataas. Ayun oh.
Ay, nakatawid na.
Nakatawid na ba? Oo. Ayos oh. Tawid na, uwi na ang Team Uding. Ayan po, uwi na po kami.
Dito tayo sa Ilog ng Munti.
Ayun oh. Ayun. Tingnan niyo naman ang tagatulak namin. Ayan oh.
Yung mga bata. Pogi, ilan taon ka na, Pogi?
Pogi. Ano ka na daw, Pogi?
Ilan taon ka na?
Wala daw siyang edad. <laughs> Sira yung tulay guys.
Wala kang edad.
So dito kami.
Huli mga volleyball.
Oh my God, abot yung tubig.
Dati ko ano, Spider-Man.
Wala, nabangga.
Balaho.
Pag nalaglag.
Wala, nabangga. Si Busing nakahawak sa akin yan.
Bye, bye na lang
Teka, yung sapot ko, teka, teka.
<laughs> Rico.
Eh, ano ko lang.
Uy, Busing.
Balaho.
Teka, teka, huwag kayo mag-alala. Yung may sapot ako, may sapot.
<laughs>
Hinarangan yung camera ng
Ay guys,
Up, dahan-dahan lang po.
GMA kasi hindi kami makita.
sa sobrang bait ni Kuya Paul, tatalon yan, tsaka tutulong.
Ang lakas mo naman, be. Ang lakas mo naman.
Wala kami masakripisyo ka tumulong na, promise.
Tutulong ko kayo.
Teka.
Ay, Roy, baba ka na.
Ayan, baba yung iba. Yung may Stephen.
Stephen daw, oy. Bababa na yung maliliit yan.
Kaya?
Papababain mo ako, may Stephen ako.
Mga Stephen daw.
Ah, mababa na. Yeah.
Oh, tara.